Sino raw itong politiko ang ayaw magpa-interview sa mga lalaking reporter kundi sa mga babae lang? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, kapag lalaki raw ang magsasagawa ng phone interview sa politiko, agad nitong pinapatay ang cellphone. Kahit na raw babae ang mag-interview, may mga pagkakataon na iniisnab pa rin sila, lalo na kung hindi sila kilala sa industriya. Ang type daw ng politiko ay kailangan may bedroom voice ang nasa kabilang linya para makumbinsi itong magpa-interview. Kayo mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.